Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Viral ngayon ang ginawa nga nitong si uh, Xavier at ng kanyang kaibigan ang pag-set up nga dito kay Libby para nga malaman nila ang katotohanan kung ito nga ba ay tunay na na-hold up, kung kaya't dito ay si Xavier ang tututukan ng baril, kung kaya't dito ay nataranta ito ngang si Libby, kaya't inamin niya na ang katotohanan na wala daw naganap na kidnapan kung hindi ito ay isang setup lamang para nga maipakulong ito ngang si uh, Princess na ang buong akala naman nitong si Libby ay kuhang-kuha niya na ang loob nito ngang si Xavier, kung kaya't dito nga ay kakalat ang uh, video na nagba-viral na ito ngang si uh, Libby ay hindi totoong nakidnap at uh, gumawa lamang ito ng isang kwento para nga maipakulong ito ngang si uh, Princess, kung kaya't ito ay aabot nga sa kaalaman nito ngang si Raymond at ni Sharlene ang katotohanan nga peke at pagpapanggap lamang ang lahat-lahat nga ng pangkidnap dito nga kay uh, Libby dahil magkasabwat nga sila nitong si Divina sa kalokohan, kung kaya't dito ngayon uh, ay mapapatunayan na ng lahat na walang kasalanan ang ating bidang si Princess. At dito naman ay kukumprontahin na nga nitong si Sharlene ang kanyang peking anak na si Libby at sasabihin niya dito na bakit mo ito ginawa, at dito nga niya ito masasampal, ngunit haharangan naman ito ng kanyang Lola Sonia na walang kaalam-alam sa lahat nga ng kalokohang ginagawa ng kanyang apo, kung kaya't dito ay lalong mas lalaki nga ang ulo at ang kasinungalingan nga nitong si Libby na ngayon ay mas magiging mayabang pa siya dahil meron siyang isang lola na ang buong akala niya ay magiging kakampi niya, pero darating ang araw na mismong si Madam Sonia ang magsusuka sa iyo, Libby, dahil sa kasinungalingan at pagpapanggap na ginawa niyo ng iyong mami Divina. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!